Welcome back to the channel, mga kahugot. Nanonood ka ng Pinoy Hugot T V, kung saan ihahatid namin sa iyo ang pinakabago at nakakataba ng puso na mga update mula sa iyong mga paboritong love team. At ngayon, mayroon kaming isang bagay na sobrang kapanapanabik para sa lahat ng mga tagahanga ng DonBelle doon. Ayon, muling nag-i-wave online sina Donny Pangilinan at Belle Mariano habang papalapit ang kanilang birthday month at hindi na kiligin ang fandom. Kamakailan lang, may ipinost si Miss Darla Soler sa social media na agad na nakakuha ng atensyon ng lahat. Sa kanyang post, nagpahiwatig siya ng isang espesyal na proyekto sa kaarawan para kina Donny at Belle. Bagamat hindi niya ibinunyag ang buong detalye, ang mga tagahanga ay nasasabik na at nag-iisip tungkol sa mga sorpresa, lalo na kung ano ang maaaring pinaplano ni Donny para sa kaarawan ni Belle. Ang oras ay hindi maaaring maging mas perpekto dahil pareho ang kanilang mga kaarawan sa loob ng parehong buwan na ginagawa itong isang dobleng pagdiriwang para sa DonBelle fandom. Dagdag pa sa hype, kamakailang lumabas sina Donny at Belle sa ASAP Live, kung saan ang kanilang chemistry at alindog ay sumikat sa entablado. Hindi napigilan ng mga tagahanga ang pag-uusap tungkol sa natural at eleganteng hitsura nila ng magkasama. Ang kanilang pagganap ay higit na nagpaalala sa lahat kung bakit sila ay isa sa pinaka-hinahangaan na on-screen at posibleng off-screen na mag-asawa sa industriya ngayon. Ang social media ay puno na ngayon ng pagmamahal at pananabik na may mga tagahanga na nagbabahagi ng mga post, teorya at pagbati sa kaarawan ng maaga. Inaabangan ng lahat ang malaking pagsisiwalat, ano ang magiging i-birthday prod na ito, at anong sweet moment ang ihahanda ni Donny para kay Belle. Isang bagay ang sigurado, ang pagmamahal at suporta para sa DonBelle ay mas malakas kaysa dati, at ang kanilang nalalapit na pagdiriwang ng kaarawan ay humuhubog sa isang bagay na tunay na espesyal. So, stay tuned, mga kahugot. Nandito kami para panatilihin kang updated sa lahat ng kilig na detalye. Huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa mas nakakabagbag damdaming DonBelle updates dito lang sa Pinoy Hugot T V.